Mga kapatid, Cheryl Cosim po ng One Balita Pilipinas. Ngayon po ay araw ng Miyerkules November 5. Just to give you an update, dito po sa bagyong papasok ng Philippine Area of Responsibility sa darating na biyernes ng gabi or sabado ng madaling araw. Ito ay si Tropical Depression U1. Sa ngayon, Tropical Depression pa lamang ito, pero pagpasok ng PAR, inaasahang ma-develop ito sa mas malakas na bagyo at umabot sa super typhoon strength. May lawa na ito ngayong 900 kilometers at pag ito ay umabot pa sa super typhoon strength mas lalawak pa ito kumikilos daw po ito pa westward hindi pa masabi kung saan ito magla landfall dahil maaari pang magbago ito ng direksyon, maaari pang umakyat or bumaba pero ang tutumbukin ito ay ang luzon So, kailangan mag-ingat po, binabalaan na ang mga kababayan natin sa Luzon. Maaari itong mag-landfall, so far nakikita sa northern o central Luzon. Pero pag bumaba ito, southern Luzon ang tutumbukin. At him mukhang buong Luzon and parts of Visayas mga kapatid ang talagang kailangang maghanda dahil nga po sa lawak nito ay siguradong mahahagip ang malaking bahagi po ng bansa again uh, magsisimula daw maramdaman natin yung hagupit ng bagyo nitong uh, bagyong Uwan by Sunday night So maging handa po tayo mga kapatid at patuloy po kayong tumutok hindi lamang po dito sa 1PH maging sa One News at sa News 5 para sa update sa paparating na Super Bagyong Uwan.